DDS ni Duterte, di na mapakali. Sila ay mayayari dahil bagsak na kanilang hari. Isang magandang umaga, mga kababayan. Finally, finally home. Hindi po si dating Pangulong Digong, pero si Sara Duterte po ang finally home. Nabigo! Nabigo ang ating VP Sara Duterte na iuwi ang kanyang tatay. Dumating po sa Pilipinas, Linggo, mga kababayan, ng madaling araw. At hindi niya po kasama ang kanyang ama. Initially, she was saying na babalik siya. Kasama niya ang kanyang ama. Pero nabigo po ang ating vice presidente. Wala. Hindi niya kasama si dating Pangulong Digong. Mga kababayan, nasa kamay na po ng ICC si former President Digong Duterte. Mahaba-haba po itong proseso, mga kababayan. Aabutin, maaari pong abutin ng taon. Hindi lang isang taon, maaring dalawa or more. At ang kasamaan nito, kasamaang palad, pag convicted po, abay mahaba-haba po ang kanyang sentensya. Maaari pong abutin ng 30 long years, mga kababayan. Kaya mahirap. Mahirap pong tanggapin ito, lalo na po sa mga DDS, mga kababayan. Masakit. Masakit po para sa kanila na makita ang kanilang idolo sa loob ng kulungan. Pero wala tayong magagawa. Dapat po nating respetuhin ang batas. Meron po tayong batas, batas ng tao, batas ng Diyos. At siya nga po ay nag-violate sa batas ng tao, mga kababayan. Dahil po ng biktima ng mga maraming inosente na ating mga kababayan. Meron po siyang war on drugs na sinasabi, pero meron din pong nagsasabi marami na ito po ay peke. Isang pekeng giyera kontra sa droga.
So, since inakusahan po siya na nag-violate at mayroon pong mga ebidensya laban sa kanya, kaya po siya na isyuhan ng warrant of arrest mula po sa ICC na ipinatupad ng Interpol. Now mga kababayan, balikan po natin si Sara Duterte. Pero bago po tayo magpatuloy, shoutout po sa inyong lahat sa panunood sa aking maliit na channel. Thank you, thank you po sa ating mga subscribers and followers. Maraming pong salamat sa inyong panunood at pagsuporta. Alright, balik po kay VP Sara Duterte. Alam niyo mga kababayan, mahirap. Mahirap ang kalagayan ni VP Sara Duterte kahit pinuno-project po niya na siya po ay okay. Pero sa totoo po niyan, tao lang din po siya. Mahirap po ang kanyang kalagayan. Sigurado pong nagwo-worry din yan. Hindi mo maaalis ang pagwo-worry dahil hindi ka robot. Bakit po siya magwo-worry? Of course, very uncertain ng kalagayan ng tatay niya. Maaring makulong hanggang 30 taon, mga kababayan. At hindi lang po yan ang kanyang kalagayan. Siya po ay haharap sa trial court sa Senado, mga kababayan. Siya po ay haharap sa mga maraming akusasyon patungkol po sa ito pong mga iba't ibang confidential funds na nawala sa under her watch, mga kababayan. Marami, marami pong mga issues laban sa kanya na dapat po niyang ipaliwanag. Hindi lang po yan, marami po siyang local na mga kaso. Yung pong mga ifinile laban sa kanya locally sa loob ng Pilipinas, outside po yan ng Senado. Yung kanyang pagbabanta sa buhay ng Pangulo, sa asawa ng Pangulo, sa Speaker of the House, etc., etc. Mahirap po yan. Marami kang iniisip, hindi ka makatulog. And aside from that, nababanggit po ang kanyang pangalan, maaari po siyang sangkot na ipatawag o ipadakip and will be shipped pabalik po sa pinanggalingan niya sa The Hague, the Netherlands, mga kababayan. Dahil sabi ni Lascañas, nagmula po sa kanya sa Davao City ang tokhang. Yan po ang statement ni dating police officer Lascañas.
Yan. At ito po ay ginamit po, ang kanilang estilo ay ginamit po sa national level sa buong Pilipinas. Kaya po lumabas ang salitang Tokhang. Galing daw po ito sa Davao. Yan. Para po sa akin mga kababayan, mahirap po na situation ito. Kung ako po yan, hindi po ako makakatulog. Marami po akong iisipin, ang kapakanan ko, kung meron pa bang liwanag na natitira para sa akin, sa aking ambisyon na maging Pangulo ng Pilipinas sa 2028. Iisipin niya ni Sara Duterte, meron pa ba akong natitirang pag-asa? Kung ako'y mai-impeach, kung ako'y matatanggal sa pwesto, hindi na ako pwedeng tumakbo pa sa 2028. Iniisip po niya paano kung makulong siya, makonvict din siya sa kaso sa locally sa Pilipinas. Paano kung matapon din siya sa The Hague at makulong? Kagaya po ng tatay niya. Nako mga kababayan, mahirap, mahirap ang buhay ng ating VP ngayon. So umuwi siya sa Pilipinas, tinalikuran niya ang isang problema sa The Hague. Pagdating sa Pilipinas, problema. Mas katakot-takot na problema na naman, gabundok na stress at pressures na naman ang kanyang kakaharapin sa Pilipinas, mga kababayan. And this is the reality. Nako, mahirap po mga kababayan. Hindi po madali. Hindi po madali ang hinaharap ng ating Vice Presidente ngayon. Ito po ay napaka-stressful, mga kababayan. Ulitin ko, kahit kanya pong prino-project that she is a strong woman, wala. Talagang manghihina ka sa left and right na kaso laban sa'yo. Manghihina ka talaga. Lalo na kung ikaw ay guilty, na ikaw ay may kasalanan talaga. Ikaw lang ang nakakaalam kung ikaw ay guilty o hindi. Pero maraming ebidensya. Yan po ang masakit dyan kay VP Sara. Maraming ebidensya laban sa kanya. Mga gawa-gawang recipients ng pera po ng taong bayan sa confidential funds, kahit una, ano lang, Piattos lang, Mary Grace Piattos at saka ano po yung Villamin? Kokoy Villamin. Hindi po nagtagal na ba? Ang dami na po naglabas ang mga pangalan na tumanggap ng pera. At ito po ay pera ng gobyerno, pera ng taong bayan. Kung paano niya po ito ipapaliwanag.
Mga kababayan, sabihin po nating ganito talaga ang buhay. Totoo po ang karma na kung tayo po ay gumawa ng masama, tayo po ay gumawa ng hindi tama, may posibilidad, malaki ang posibilidad na ito ay mag-boomerang o bumalik po sa atin at tayo ay tatamaan, mga kababayan. At parang nakikita na po natin na ang lahat ay bumabalik sa mga Duterte. Ganun na rin po sa kanilang mga alipores dahil paisa-isa na po sila ngayong lumuluhod, nagtatago, nagtatakbuhan sila Bato, sila Roque, sila VP Sara, yun nga si dating Pangulong Digong, tinamaan na po sila ng karma, mga kababayan. Kaya ang lesson po dito, gumawa tayo ng tama. Kailangan po nating gumawa ng mga mabubuting bagay para sa ating kababayan, para sa ating kapwa-tao, para hindi tayo balikan ng bad karma. Alright, mga kababayan, isang magandang tanghali, umaga sa inyong lahat, wherever you may be. Marami pong salamat sa panunood.